Harvest naman tayo. Dali tayo ng isang ano to?
Wow. Uy, nagalaylay.
Karatungan. Karatungan.
Ang laki oh.
Saka may isang tauban.
Ano yung tauban mo?
Ay, ano sa ilalim.
Wow.
Ano?
The big one.
Ayan oh, tauban oh.
The big one.
Tauban tsaka samaral.
Ang dami oh.
Ayan oh.
The
Ang
Tsaka danggit.
big.
grabe oh.
Hey, the big one.
Sa'yo.
Ayan oh, harvest mga pugita.
Aba!
Oh, palabas na isa.
Isang piraso lang.
Atapos.
Oh.
Isang piraso lang yan.
Ala. Atapos yan!
Dami rin.
Atapos!
Ano yung isa doon? Ayan oh.
Tada, tada, atapos!
Ah, yung ano.
Atapos!
Oh, tapos.
Ano, atapos! We get the atapos!
Ubod. Ubod.
Ay, harvest naman tayo.
Ang grabe oh.
Thank you, thank you.
Oh, let's go.
Yung second night dive natin mga kadukot.
Champion kasi kilala.
Timbangin natin kung ilang kilo.
Nga.
Ay, yung buyer naghahintay na. Ah.
Oy, hoy!
Ito. Ito.
Oo, pitong kilo rin.
Mas mga rare yung huli.
Tindi.
Kasama pa yung ano.
I think, ah, tada!
Uban.
Sige daw.
Walking na! Ting mo.
Sampu rin. Nine.
Sam- sampu din.
Oh, baka gat yung ano mo. Ah, wala na. Patay na.
Sampu din.
Wala na, patay.
Nine.
Yan.
Sumabit na. Ito, tayo, try natin.
Sabay na nga last break.
Try natin timbangin.
Wala malimot.
Lapag mo lang.
Wala malimot. Malimot man.
Labo. Dalawa ito, di ba, partner? Samaral mo?
Oy, oy,
Laki
Oo, mm.
oy.
ng samaral niya.
Lodi. Oy, oy.
Ano pa yung isa? Nabigay niya ng isa eh.
Ito. Eh, timbangin na lang ng si Pre.
Marami daw yan kagabi doon. Mailap.
Grabe.
Oo.
Sa'yo.
Aha.
Lima.
Lima.
Wala, iniwan ko si Jan eh. Naghunting ako ng kugita dun eh.